Magandang buhay po, mga karosa. Bukas na po ang Alfamart. Paglagpas lang po ito ng second gate ng Regina Rosa dito sa Santa Teresita. At ayan, makikita po natin ang malaking signage ng Alfamart. Paglagpas po niyan ay dito na po ang chapel. Ayan. At paglagpas po ng chapel, dito na po ang Primera Rosa. Ayan, pinakita ko lang po ang landmarks para madaling mahanap. Para po ito sa mga hindi pa napapasyal muli sa lugar. Ayan, kompleto na po dito ang mga groceries, may mga frozen, mga beverages, drinks, ayan, mga chips, mga canned goods, halos kompleto at sakto lang po ang presyuhan sa market. Ayan. Yun lamang po. Salamat sa pagsama, mga kaboards. Peace out.